Guys, dito po kami sa palasyo. Kami po isa sa mga naghatid ng pasahero dito. Dami pong pasyente, ma'am. Naghatid po kami rito ng polio, ano yun, yung mataas ang presyon, high blood. Po kami sa palasyo. Dami pong tao, guys. Sila po yung mga nakuha ng pagkain. Nakuha po sila ng mga pagkain. Mga polio po. Tapos mga na-stroke. Yun po ang ano, priority dito. Dami po, iba't ibang bayan po ito. Iba't ibang bayan po sila galing. Ang dami po. Saan-saan po ito? Lopez, Gumaca, Caloocan. Priority po nila ang mga hindi na makalakad. Ako nga rin po eh. Sakit ng binti. Grabe.